Guys, yung kuan, uh, ano, subway papunta sa dagat. Ito. Sa ilalim ng sa ilalim ng kalsada to. Ito. Saan ba dito? Dito. Underpass. Ito yung papuntang dagat. Masusubukan din namin guys pumunta ng dagat na naglalakad lang. Doon kasi nagkuhan kami na taxi. Ngayon sinubukan namin pumunta rito. Init dito sa loob. Lalabas ang taba mo. O, sige na guys, hanggang dito na lang. Ay, paabutin pa pala natin doon sa ano, sa taas para makita nyo. Ang liwanag, oh, di ba? Tandaan mo yung kana pinagkuhanan natin mamaya sa iba tayo mapunta. <laughs> Straight lang basta. Ito, ang ganda oh. Oh, ayan, nandito na kami sa labas. Ito, paakyat na kami. Pawis-pawis na ako. Ah, ganito lang dito. Lakadan din. Dapat doon tayo sa gabi doon lumabas. Doon. Ay, ito. Ito na. Ayan na ang dagat. Aba, nakarating kami ng dagat nang di namin namalayan. Ayan guys, oh. O, diba? Nandito na kami sa ibabaw. Kanina, andun kami sa kabila doon. Ngayon, nandito na kami. Dito kami galing. Diyan. Ang galing, diba? Ang galing nila. Ayan, oh. Diyan kami galing diyan. Diyan kami galing sa kabila na yan. Yan. Diyan kami galing. Ngayon, lumusot kami rito sa ano, subway. Ayan. Sa ilalim ng kalsada, guys. Ang galing. O, diba? Nakarating na kami sa wakas. Oh, ang galing nila talaga rito.
Tapos, eto, meron silang, ayan, hindi ko alam kung ano yan. Fountain siguro yan. Hindi ko alam. Oh, eto na dagat to. Ayan. Punta kami ron. Halika. Tayo dyan? Tayo doon? Tingnan natin to. Ayun o, may nag-aalis ng dumi. Ganyan sila kakon dito, kadisiplina. Lahat may trabaho ang tao rito. Ina-, inaalis nila ang dumi para sinasala nila, ganun. Ayun o. Dito, nagtatanggal sila ng dumi dito. Siguro, hinihigop ng kwan ang dumi rito pumupunta dyan, kaya inaalis nila. Oh, eto na guys. So, doon kami galing doon sa gawin na yun. Ayun o. Ayan yung, natatandaan nyo kung pinanood nyo yung video ko. Ayan yung building na, yung mall na Marina Mall. Ayan. Ayun, doon kami galing sa gabi na yun. Doon. Doon, nagtaxi pa kami. Dito naman, hindi na. Kaya lang, hindi kami makakapaliko rito kasi malalim siguro to. May harang. May harang ito. Ayan, oh. Di ba guys? Oh, nakarating na kami. Oh, ayan, oh. Mga building dito sa likod. Ayan. Oh, ang ganda. Ang ganda ng view. Oh. Ayan, oh. Mayaman talaga ang U A E. Ayan guys. Ayun yung kasama ko. Nakaupo na, napagod siguro. Kasi diretso ang lakad namin. Di kami namahinga kanina. Walang pahi-pahinga. Ayan, kahangin pa. Mahangin. Sarap. Presko. Pawis na pawis na mukha ko sa totoo lang guys. Ayan yung kasama ko. Oh. Upo na rin ako. Sige, thank you for watching na. Bye-bye. Talagang totoo na to. Bye-bye na talaga.